Oh, ano parang binabati ada.
Patay yan ang ada, boy.
Patay, boy, ano na nga. Dagan, dagan, dagan.
Wala na yun.
Ay, tamlukan! Tara man daw, ikaw pa ini, ano? Tapos ba? Hindi kita madiskanso.
Bala ka.
Alas 12 na may ini. Kita mga nanay.
Sigad.
Tama tatay susura dito. Eh, uli ang tagadlaan ay kunta kay tama pa mga niya bahin. Basta kita makapangaon anay kadlawi naman.
Sige.
Wala kay dito kawat ano? Wala kita dili ni mga kawat. Hala ka na. Sa mga nanay. Mabalik na kita nga alauna kay marang ka matak barangay. Tamat matuod. Ang kita maunahan.
Hello.
Mga anak kita. Anong tama nga, hindi kita balik. Ay, kita maunahan mo. Ay, matuod ba naman din eh.
Ada pa. Ino nino.
Silingan, silingan mo, boy.
Wala, wala.
Wala na?
Wala na, wala na. Ano, ano?
Lagi ka na.
Oo.
Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. May kita din. Ato na, ito na. Napalitan na. Ini, hoy, alanay. Di ba kung babayad kita anak, ino, anak ko ng manok? Ito niya yung lupa. Kasi kat ibabayad niya ako.
Pwede.
Atraso ay iya.
Iya.
Ibabayad.
Iya, dumatong.
Dapat maglulus ba yan?
Sige, boss. Sige, ako lang, ako lang, ako lang.
Ikat magtatagtag ko dito, ha?
Sige, sige. Kita na yun, na.
Ba?
Dagmita na.
Wala, may.
Ito, ito.
Ba, sulod sa ko.
Dagmita na. Bitaw, bitaw. Eh, may boss.
Asa na ibabayad niya, how? Ibabayad, anak, atraso nga manok. Patay na lupa.
Uy!
Babayad ka. Eh, kamay nagrabutan niya. Manok.
Babayad ka man.
Sulod, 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 sulod. Sige, iya, yun pa.
Bar, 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 bar.
Pagkawara din eh.
Ano pa matawa ni boy? Ano? Narinig naglalakad pa rin.
Alauna naman, hindi ka na pagbalik pa naman. So, hindi ta tala nga, di ka basta ka mahuman largo. Oras na.
May sad to, boss. Yung pipikan na ba ito, boss?
Otak ko, tara na daw lain. Tara, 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 tara. Pistihon nga pa naman.
Ay, ano ka na, boy?
Patay, boy, ano na nga? Dagan, dagan, dagan.
Wala na yun.
Ay, tamlukan! Taraman day, kaupay niyo, ano? Kilala nin ta adto?
Rarigurmat nga ni Rockstar.
Adto? No, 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 no. Iyan man ang mga tao, nauubos na para manak. Nagpudi ni, oy. Aroy, man daw, uni na kita, ha? Oh, pwede lang nakagap-agap kita. Uni na ang kapitan. Mag-i-restaurant kami hini. Good man dabaw nga.
Dali!
Ano na
Kinilala kita, kinilala.
Wah!
Kinilala kita to.
Kapitan na niyo, pagpakita kita.
But, sige, sige, sige. Sasabuton na lang.
Kilala.
Sasabuton na lang. Bukas. Ano yun, akong reklamo kita kang kapitan.
Mag-i-restaurant kita uni na, kapitan, ha? Kaya niyo na lang, ha?